Hindi siya maitawag na aksidente, ma'am eh. Inten- intentional, ma'am eh. Intentional yung pagbangga, pag, pagbutas, pagsira.
Eh kung
Naniniwala ang Navy personnel na naputulan ng daliri sa sin- na sinasadya o sinadya ng China ang pagbangga nito sa sinasakyan ng mga Pilipinong sundalo habang nasa rotation at resupply mission o RORE sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kay Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo, limang minuto pa lang umano mula nang dumating sila sa B R P Sierra Madre sakay ng Rigid Hull Inflatable Boat o R H I B nang bigla na lamang umanong sumugod ang aabot sa walong R H I B ng China. Naputol umano ang kanyang hinlalaking daliri nang bumuelo ang isa sa mga bangka ng China Coast Guard o C C G para banggain ang kanilang sinasakyang bangka. Nang makaakyat na ang C C G, dito na umano hinatak ng mga ito ang mga bangka ng Pilipinas palayo ng Ayungin Shoal para mapurnada ang RORE mission.
Hindi siya maitawag na aksidente, ma'am eh. Inten- intentional, ma'am eh. Intentional yung pagbangga, pag, pagbutas, pagsira.
eh kung
Nung pagbangga po na ano pa ako out of balance, na, na tumba. Ngayon, ma'am, yung rib na to, yung saan ako bumagsak, doon rin siya bumagsak po, ma'am.
ah, yung mismong kill, yung mismong kill, yung yung ah, yung um, ah, yung matu, yung patulis, yun ang talagang tumama sa kamay.
Ay, doon rin siya palabas. Patulis, patulis sa ilalim. Yes, ma'am. Ayaw na nilang magpa resupply at rore sa ah, rotation sa Ayungin, ma'am.
Oo. Ten.
Ayaw kaming pa-resupplyin, ayaw ayaw paakyatin. Kasi pa- ano, babawasan na yung tao sa Ayungin. Para yun yung ano nila, ma'am.
Yun naman, yun ang ah, sa
Para sa akin yung intention.